Isang mountaineer ang nawawala matapos umakyat sa Mount Maculot sa Batangas noong Easter Sunday. Ipagpapatuloy ngayong araw ang paghahanap sa kanya. Para sa detalye, may live report si Jay Sabale. Jay?
Rhea, 3 araw na ngang nawawala ang mountaineer na si Victor Joel Aison. Huli siyang namataan noong Easter Sunday. Alas 2:30 na madaling araw noong linggo nang iniwan ni Aison ang kanyang malaking bag sa Mountaineer Stopover sa Poblacion 7, Cuenca, Batangas, kay John Riel Katangay, apo ng may-ari ng stopover. Maliit na bag lamang daw ang dala nito nang umakyat ng Mount Maculot. Huling namataan si Aison alas 9 ng umaga nang bumili ng mineral water sa tindahan sa taas ng bundok. Kahapon ay nagsimula na raw ang mga tawag kay Ka Manuel Atienza, may-ari ng Mountaineer Stopover at matagal ng guide sa bundok, na mga naghahanap na kapwa mountaineer at magulang ni Aison. Sinimulan ang search and rescue ng mga pulis at barangay alas 9 kagabi. Matapos ang ilang oras, bumaba sila pero bigong mahanap ang nawawalang mountaineer. Dumating na rin dito ang mga mountaineer na sina Nino Lopez at Waki Gochoco na nagsabing tutulong rin sa paghahanap. Kwento ni Ka Manuel, di na raw bago rito ang may naliligaw o nawawalang mountaineer.
Marami ang hindi naniniwala, pero dyan talaga may mga naliligaw na kahit taga rito. Kasi may mga parang mga engkanto ba o yung mga hindi natin nakikita na talagang pag gusto ka iligaw, maliligaw ka.
It's a friend of a friend, again, like I said, and he contacted me, and he just needed some help, so I just contacted him, and I called my other friend, and next thing I knew, I just grabbed my bag and I went, and my other friend came along and said, you need backup? I said, why not? And that's it. Nothing more, nothing less.
Anong oras ngayong umaga ay magsasagawa ulit ng search and rescue operation sa mga pulis at barangay. Rhea?
Maraming salamat, Jay Sabale.